Sa akin wala na. Oh, ang daming halaman, grabe. Oh, hindi ito mini garden. Ito ay garden ni Nena. <laughs>
Ito yung mga, dami kong kalanchoy ka, ano, tumubo.
Sa akin nagkamatay eh.
Ayan po, mga dahon lang yan.
Hamo siya, palaguin mo.
Ito, ano, yung big roy ko, yung mother plant.
Sa akin matagal na
Hayaan ko lang dyan, di ko na inaalis dyan.
Sa akin big roy, be buhay pa pero hindi yung mother.
Tapos ere yung anak na sanga lang, oh. Yung
Nasaan yung ano, yung boxer na bigay ko sa'yo?
Andun, nakakatago.
Lumago.
Buhay pa naman.
Yung kay Lito, malago eh.
Buhay pa naman.
Ay, ito pala yung melaloni mo. Ano?
Oo. Ayan, for sale.
For sale, melaloni, how much? Nakapaso ba?
Oo, nakapaso yan.
Melaloni for sale. Mine na kayo, mine. <laughs> Eh, video lang rin.
Ayan.
Wala naman kasi ano. Wala akong live.
Natin to, nakapaso din yan.
Matyaga ka talaga. Ito, oh, money tree.
Ayun, nakaano Nakaano yan, ayan, oh. Nakapaso.
Matyaga ka kasi.
Dalihan. Tama yung rose pa, hanggang ngayon buhay pa, oh. Yung ko kay ano.
Sa akin kasi, mula nung mag-STL ako, napabayaan ko. Eh, okay lang.
Ayan, peace lily.
Yung kapal-
May peace lily ako dyan.
Eh, binigay ko kay Merly yung ano, yung rain lily ko. Ewan ko mapapala.
Ito, peace lily na ano to.
Dami ah.
Ito yung mga
Eh, kaya pala naubusan ka na ng paso eh.
Oo, eh, hindi, meron pa ako naka-pending dyan.
Eh, puno.
May lilipat ako, eri yung Prince of Orange.
Puno na, oh, puno.
Ito. Ipopropa.
Ganyan ang gusto kong mangyari. Kaya nga gusto ko paplatadahan yung aking pader.
Ah.
Para malagyan ng gano'n. Maganda Ha?
Eh, bakal yun. Yung bakal na ginawa ni Kuya.
Ay, oo nga. Yung maganda kasi yung hindi. Yun na lang natitirang hindi platada. Ang ganda. Ang daming garden. Ang dami. Oh.
Meron pa sa taas ayun.
Ayun. Ayun, ayun, ayun. Ako, dami.
Meron sa taas. Ayan.
Sus, nako. Eh, paano mo na Video lang to.
Bukas pa yung, bukas pa yung ano. Ay, yung bromeliad. Buhay pa yun.
Eh, buti ano. Bukas ba Bluetooth? Ano ba bukas?
Hindi, yung bromeliad buhay pa ako.
Ah.
Ay, doon yung boxer eh. Di mo makikita doon sa sulok.
Amo na siya. <laughs>
Ah, may manjula pa ako nakalagay sa ano doon na yun.
Kaya nga dami.
Tas,
Pwede ka na palang mag-sale.
Wait, ito Prince of Orange. Ito maganda to. Ganito din ang dahon yan eh.
Oo, Nena.
Lumalaki pero orange to.
Pwede ka na mag-sale.
Popropa ko yan eh. Pinropa ko na yan. Isa na buhay.
Eh, ganyan na yung mga nagse-selling doon eh.
Ito, kalanchoy pa oh.
Eh, bakit di ka mag-live selling?
Ayun pa, kalanchoy pa oh. Sa ilalim.
Mine, ganun. Lagyan mo ng tag.
Ito pa ka, kalanchoy.
Lagyan mo ng tag, mine, ganun. Eh, pwede ka naman. Ganyan lang yung mga nagse-selling eh. Oh, mas marami.
Ito, ano, propa ko.
Rubber tree.
Ko, yung sa akin, nandun, nangunguluntoy na.
Alin, eh, di hata ano.
<laughs> Nakatabi doon. Eh, siniksik ko saan, nung makita ko, nakahalap, nakahapay na. May tambak na supot na semento, may tambak na, ko.